Ito po ang hazing ng Black Saturday. Tingnan mo ang put na, wala pang gasgas. Ito ang gagasgasan natin. Game! Game! Oh! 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 Kaya mo yan, putang iba! Kaya mo yan, kaya mo yan. Isa pa, isa pa, isa pa. Kaya pa yan, kaya pa yan. Okay, biray mo ng todo. Ah! Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan, kaya mo yan. Huwag ka mag-iyak. Huwag ka mag-iyak. Huwag ka mag-iyak. Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige, kaya mo yan, kaya mo yan. Ah, sige, sige, pataga na, sige, pataga. Pataga na. Ah! Kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Ano, pahinga, pahinga. Ay, isa naman, isa naman. Yung isa naman, yung isa naman. Yung isa. Hindi, yung isa muna. Sige, hindi, yung isa. Hindi, yung isa. Yung isa.
Isa, isa muna, pare ko, isa muna, isa, isa.
Hindi, yung isa.
Baka mamatay.
Oh, sige, sige. Baka mamatay. Baka mamatay. Taktak daw, taktak, taktak. Taktak, taktak nyo. Taktak. Ay, ah. Oh, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Ayos na, ayos na. Yung isa, yung isa. Yung isa. Hawakan nyo, hawakan nyo. Hawakan nyo. Sige, hawakan nyo. Oh, oh, oh. Tama na, tama na, tama na. Tama na, oh. Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Oh, tama na. Tama na. Sige, isa pa, isa pa. Oh, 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 tama na, tama na, tama na. Tama na, oh. Oh, taktak, taktak, taktak.
Kaya pa yan, kaya pa yan,
Taktak. Oh, tama na, tama na, tama na, tama na. Tama na. Sige, sige. Ayan po ang Black Saturday Hazing. Kung kayo, ah, putang ina ninyo, ah.